Budget para sa State of the Nation Address ni President Marcos sa July 22. Nag-walkthrough kami sa Batasang Pambansa at nakita namin kung saan yun ginastos, or at least part of it. Pagpasok mo pa lang sa Batasan, noticeable na bago yung tiles at naka-aircon na rin ang lobby. At dito naman, may LED screens na. Interactive pa siya. Halos everywhere we look, may mga bagong pieces of furniture. May boxes pa na mukhang bagong bukas lang. At parang naghahabol pa ng finishing touches for the big day.
Pinapakita lang sa atin ngayon kung ano yung mangyayari on the day off. So, ito daw ang parang pinakamalaking pool of attendance so far. So, bukod dito sa session hall, meron pa silang ibang holding area para sa mga guests.
Ito yung magiging holding area for members of the diplomatic corps. Ito naman, para sa iba pang VIP. Tignan nyo oh, naka-plastic pa yung carpet. Part of the 20 million peso budget kasi covered the renovations here at Batasan. Kasama pa yung three sets of uniforms for the secretariat employees. Maraming nag-comment na parang sobra naman daw yung budget for SONA.